Yung booster pump natin, nilagyan natin ng microphone. Pag on natin dito ng gripo, under siya. Ngayon, kung mag-automatic siya, pag on natin ng gripo, under siya. Tapos pag off natin yung gripo, off din yung water pump. So, subukan natin. Ayan. So, under na siya mga idol. So, off natin. So, mga idol, meron tayong parcel. Buksan natin. Dumating yung in-order natin na isang booster pump mga idol. Tingnan natin ito. Yan. Ito. Ito siya mga idol. Yan. Buksan natin. Ayan. Ito. Ito siya mga idol. So, ito yung kanyang sensor mga idol. Yan. Sensor. Tapos yung pinaka motor at saka pinaka pump niya. Ito. At meron pang mga adapter. Kabalot siya ng plastic. So medyo may kabigatan mga idol. Yan. May kabigatan siya. Ito. Yan. So ito mga idol, kabit lang natin to. Ito yung pinaka sensor niya. Tapos may mga gasket siya. So yung arrow, ito yung papunta sa buga mga idol. Sa buga to. Tapos ito yung arrow. Kung saan yung arrow, doon natin to ikakabit. So balikan dito yung arrow mga idol. So dito natin to ikakabit mga idol. So huwag kalimutan tong gasket niya, no? Ito may gasket siya mga idol. Yan. Pasok natin ito. Tapos dito natin ilagay. So dito mga idol.
Ganyan siya. Ayan. So ito, wire. Kita niyo wire sa mga idol. So may saksakan dito mga idol. Sakit. Isang sakit. So dito natin ito sasaksak. Ito. Ito mga idol. Kita natin. Okay, ganyan siya. Ito. Hindi siya. May lock dito mga idol. So ayan. Ang ganyan. Pumasok na yun. Yun. Pumasok na. So ayan siya mga idol. Tapos itong isa, ito yung adapter mga idol galing sa source. Mula sa source mga idol ito. Ganyan. So may gasket pa rin. Ayan. Mayroong gasket ito. So huwag kalimutang lagyan ng gasket kasi magre-leak to kapag walang gasket. So hindi na kailangan yung teflon mga idol kasi may gasket naman. Kaya magkabit kayo ng ganito tapos nakita niyo na may gasket, pwede niyo nang hindi lagyan ng teflon mga idol. So bali ganyan siya mga idol. So itong pump na to mga idol is pang ano lang, pang booster. So kung mahina yung daloy ng tubig sa gripo ninyo, pwede niyong lagyan nito. So bali isang gripo lang to mga idol. Pwede yung sa CR lang. Yan o. Outlet. So boosting pump. Boosting pump to mga idol. In, saka out. So ito yung out mga idol. Ito yung in. Tapos meron siyang ayan, maximum flow na 15 liters per minute. 220 volts to mga idol. Tapos 6.6 amperes, 4 UF. Yung ano niya, may capacitor. So yung output niya mga idol is 150 watts. Yan. So yung ano niya, highest head na kaya niyang abutin mga idol is 15 meters. So 15 meters yung kaya niya mga idol. So subukan natin paandarin mga idol, saglit lang para Makita natin, tapos mamaya testing natin ito mga idol. Testing natin to. Tapos lagyan natin ng ano dito. Subukan natin kung malakas. So meron siyang switch dito mga idol ito. Dalawa. Pwede nyo i-automatic, pwede rin hindi. So bali yung 1 at sa gitna yung off, tapos to ulit yung ano, automatic. So subukan natin paandarin. Yan. Yun. Ganyan. Yun. Ito kabila. So wala. Wala dito sa kabila dahil automatic to mga idol. Andar lang to kapag may tubig na papasok dito sa outlet niya. Ah, inlet pala. <laughs> Tapos lalabas dito sa outlet. Pag walang tubig, hindi to andar. Ayun, oh. So mamaya, subukan natin mamaya na may tubig mga idol. Pero dito sa kabila, yung manual lang. So ayun. May hangin na lumalabas dito. So subukan natin mamaya mga idol. So ayun mga idol, dito tayo sa labas. So mag-testing tayo sa ating booster pump. Meron na tayong tubig dito mga idol. Ayan, oh. Kita ko sa inyo. Okay. So may tubig tayo dyan sa balde. Diyan tayo kukuha ng source mga idol. Testingan natin. So mayroon ng connection dito. Oh, ito. Kakabit lang natin to dito. Tapos ito yung buga mga idol. So dito may faucet. Pwede natin close, pwedeng open. So ngayon, ikakabit muna natin yung ating tubo. Kabit muna natin ito mga idol, no? So mayroong gasket dito. Yan. Lagyan natin ng gasket. Distansya lang natin konti. Yan. Okay. So ayun mga idol, meron na tayong tubig, no? Saksak natin dito. Ano mga idol? So kulang na ito ay on. On ko na mga idol. Yan, no? Malakas pala siya mga idol. Lakas pala, oh. Ubos ng tubig.
Yun. <laughs> So, yun mga idol. Kinonek natin sa gripo. Dito. Meron tayong source dito ng tubig. Yan, naka-open yung valve. So, mula yan sa ano. Off muna natin. Ah. Tapos, open natin yung gripo mga idol. Yan o. Mahina siya. Yan o. Pero kung paandarin natin, on natin to. Ayan, lumakas. Close natin. Ayan, lumakas yan idol. Close natin. So, namamatay yung pump. So, bali yung switch na dalawang linya. Ito yung automatic. Pag dito sa gitna, naka-off yan mga idol. Oh. Kita niyo yung dalawang linya yan. Ah. May dalawang parang ano. Tapos itong isa, kabila, isa lang. Ito yung manual. So, pag automatic dito, yan oh. Automatic yan. Ngayon, open natin yung gripo. Saka siya andar mga idol kapag inopen natin yung gripo. Kapag sinara mo naman, mamamatay din siya. Ayan. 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 Oh, malakas oh. So, close natin. Oh. Patay din yung pump. So, automatic siya. Pero in fairness mga idol, malakas oh. Tingnan mo. Ayan. Pull natin. Ayan. Lakas oh. <laughs> Lakas ah. Close natin. Yo. So, mandar yung water pump natin. <laughs> Lalong lumakas to mga idol. Yan. So, yan. Yan lang mga idol. So, ikakabit na natin yan doon sa kliyente natin. Okay siya mga idol. Okay na okay. Legit mga idol. Yan o.
Legit na legit. So I like this mga idol. So ayun mga idol. Kakabit natin yung pump natin sa taas. So dyan natin i-pwesto. <laughs> Makita, ayan, dyan, dyan. So samahan niyo ko mga idol. Taas tayo mga idol. Ito mga idol, kabit na natin. Sa kabila. Yung gasket. Ay, nako. Yan.
Okay. Na? Sak na. So, subukan natin mga idol. On natin tong bulb. Tingnan natin baka nag-leak ba. So, on natin. Ayun. So, on natin dito sa pang number 2 mga idol. On natin yung number 2. Tapos, lagyan ko muna dito ng microphone para marinig natin na mandar siya pagbukas natin sa gripo doon sa loob. Lagyan ko dito ng microphone mga idol. Iwan ko kung aabot siya doon. Ba. Ito. Eh. Okay mga idol. Puntahan natin sa taas. Naka-switch na ba yun? Switch na? <laughs> Ano ba yan eh? Ayun. <laughs> Hindi pa naka-on mga idol. Testing muna mga idol para alam natin ba. Punta tayo sa taas. So ayan siya mga idol, oh. Nakadikit na yung ating water pump dyan, yung booster natin. Ayan oh, yung forma niya, ganyan na siya mga idol. So puntahan natin sa loob, sa CR, para testing tayo.
So ayan mga idol, nandito na tayo sa loob. Yan. Tingnan natin yung water pump. Yung booster pump natin, nilagyan natin ng microphone. Pag on natin dito ng gripo, andar siya. Ngayon, kung mag-automatic siya, pag on natin ng gripo, andar siya. Tapos pag off natin yung gripo, off din yung water pump. So, subukan natin. Ayan. So, andar na siya mga idol. So, off natin. Dito mga idol. Ayan, malakas. So, off natin. So, itong shower mga idol. Ayan. So, malakas na yung mga idol. Yung shower. Off natin. Off natin yung shower mga idol. So, off na rin yung pump natin. Buksan natin yung gripo. Bukas din yung under yung pump mga idol. Ayan, sara natin. Ayun. Hinto din. Ganon din dito sa yun. Okay. Goods, mga idol. So, yun mga idol. Malakas na yung tubig. So, kita niyo naman. Yung shower, lumakas mga idol. Tapos, itong gripo. Saka dito sa lavatory. So, malakas na siya. So, yun. Okay kayo mga idol. <laughs> Ayan. So, okay na okay. Dito. So, dito tayo. Yan. Okay. So, malakas din yung lavatory mga idol. So, yan. Kung gusto niyo lumakas yung tubig mga idol at kailangan yung palakasin yung ano, yun. <laughs> Nadoble na mga idol. So, kung gusto niyo mapalakas yung tubig sa CR niyo, lalo na dito sa second floor, kabitan niyo lang yung booster pump mga idol. Tapos, yun. Yung mura lang. Marami namang pagpipilian mga idol. May malaki, may maliit. So, yung ganitong klase, hindi na, wala nang ano, hindi gastos ba. So, mura lang. Tapos, madaling ikabit. So, yan.
Hanggang dito lang itong video natin. Maraming salamat sa inyong panonood mga idol. Sa inyong suporta palagi. Sana hindi kayo magsawa suportahan ang aking channel mga idol, NCM MIX Vlog. Tapos sa mga bago dyan, pakipindot naman yung subscribe button at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video mga idol na ating gagawin dito sa ating channel NCM MIX Vlog. Yun, maraming salamat. God bless sa ating lahat, lahat mga idol. Bye-bye. Mabuhay po tayo.